Nadiskubre sa loob ng isang abandonadong van sa isang parking lot sa Pasig City ang sako-sakong sangkap at mga aparato sa paggawa ng shabu kaninang madaling araw. Ayon sa pulisya, tinatayang aabot sa mahigit apat na bilyong pisong halaga ng shabu ang kayang gawin ng uh, nasabat na sangkap na mga kontrabando. Karagdagan detalye mula kay Eagle News reporter Early Earlo Bringas.
Akalain mong simpleng nakaparadang van lang ito sa unang tingin sa isang parking lot sa Pasig City. Pero nang mabuksan ito ng pulisya kaninang madaling araw, tumambad ang sandamakmak at sako-sakong mga aparato pa lang ang laman nito kasama ng mga sangkap na panggawa ng shabu. Nadiskubre mga kontrabando matapos na magsagawa ng isang buy-bust operation laban sa dalawang suspect sa dalawang magkahiwalay na lugar sa Caloocan at Pasig City. Nang madiskubre ang iligal na lakad ng mga suspect, dito na ikinasa ang sanib puwersang operasyon ng Northern Police District at Eastern Police District. Ayon sa N C R P O, labing siyam na araw nang nakaparada ang sasakyan sa parking lot. Matapos na makatanggap ng info, agad silang nagkasa ng operasyon kaya nadiskubre ang mga nasabat na kontrabando.
Well, ang sa atin, konektado sa grupo, but itong huli na huli natin na galing dito, sinususpect natin na chemist, di ba? We are, yes, the, the Korean. The Korean is, uh, uh, we are suspecting him to be a chemist, uh, pero we have to validate this. We, we suspect na ganun, malaking grupo uh, with this, uh, uh, with these items that we have seized. But uh, we will check on this.
Naaresto naman ang isang Korean national na nag-iingat ng mga kontrabando na kinilalang si Jong Hee Kim at ang isa pa nitong kasama na si Marvin Yu. Mariin namang tumanggi ang mga sospek na sa kanila ang mga kontrabando.
Sabi ko na ba, yun ang sasabihin niya eh.
Driver lang po, sir. Nakilala ko lang po siya last month lang po. Opo. Gramo po ang sinasabi sa akin. Yan po yung gramo po yan. Hindi ko po alam kung drugs po ba yun o ano po yan.
Ilan sa mga nasabat ang higit limang daang gramo ng shabu, mga container ng processed shabu at mga sako-sakong iba pang sangkap at kemikal, maging ang mga aparato na ginagamit sa produksyon ng shabu. Lahat ng sako-sakong mga ingredients na nandito ngayon na sinasabing maaring makagawa ng higit dalawang bilyong pisong halaga ng mga shabu at kanila din nga alamin kung posibleng isinusupply din ito sa iba pang mga gumagawa ng shabu sa iba't ibang lugar. Sumatotal aabot sa higit apat na bilyong piso. Lahat ng sangkap kasama na din ng mga shabu na nakatakda pa sanang iproseso. Nasa kustodiya ng pulisya ang mga sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ang sa atin is makakuha pa tayo ng further information para malaman natin kung meron bang pinanggalingan ito na clandestine laboratory. Para mahanap natin yon, di ba? Kasi hindi naman pwedeng ginagawa ito sa van. Bakit ito nasa van? So yun ang hahanapin natin. Yun ang dapat natin hanapin, yung lilipatan at yung uh, pinaglipatan. Yung paglilipatan at saka pati yung pinanggalingan. Ang, ang ating mga kababayan, eh, ating pinakiusapan na maging mapagbatyag sa kabilang kanilang kapaligiran para pag may kahina-hinalang mga nangyayari sa paligid, agad iulat sa atin para malaman natin ito.
Para sa Eagle News, Earl Bringas, I am one with twenty-five.